Pakopya ako niya na Sister Norma.
Maraming salamat tagapakilala. Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord!
Now and forever.
Now and forever.
Praise the Lord.
Hi!
Hello.
Para hindi ka magkamali.
Hello!
Hi!
Palakpakan natin ang ating Panginoon. Palakpakan natin si Amang Yahweh. Palakpakan natin ang Banal na Espiritu Santo. Palakpakan natin si Lord Jesus Christ. Ito po ang unang linggo ng Adbento natin ngayong December. Napalapit na palapit na tayo ay magsiselebrate ng paggugunita sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Amen ba? Buhay ba ang Diyos?
Amen.
Arito ba siya?
Amen.
So, ang ating Panginoon ay talagang tinupad niya yung tungkulin niya kay Amang Yahweh, na ito yung kalooban ni Ama para sa Kanya. At ito rin yung kalooban ni Amang Yahweh para sa ating lahat.
Amen.
Kung bakit tayo naririto. Tinipon niya sa kawang ito, itinalaga niya, pinagkatiwalaan ng maraming mga mabubuting bagay na ito'y natutunan natin sa kanyang mga aral.
Amen.
At ito yung ating nahukay na ginto sa katagalan ng panahon na narito tayo sa daigdig na ito. <laughs> Buti na lang, binigyan pa tayo ni Amang Yahweh ng chance.
Mm.
Amen? One more chance. <laughs> Pero hindi lang one more chance ang bibigay ang ating Panginoon Amang Yahweh. Laging may pagkakataon na ibinibigay ang Diyos sa mga makasalanan.
Amen.
Amen?
Amen.
Malakas sa palakpak sa ating Diyos sa buhay. At ito, tayong lahat din, kung ano man ang tungkulin na ginampanan ni Jesus nung siya'y nabubuhay pa sa mundong ibabaw na ito, sampu ng kanyang mga alagad, ito rin ang ating mga tungkulin na pinanumpaan kay Amang Yahweh. Amen?
Amen.
Malakas na palakpak sa ating Diyos sa buhay. Na tayo rin ay magpapagaling. Tayo rin ay may gagawin. Hindi lamang tayo salita ng salita ng kanyang mga aral, magpapalaganap, magbabahagi na maraming sasabihin na bibitawan ng ating mga labi ay ang mga mabubuting bagay lang tungkol sa aral ng Diyos.
Amen.
Magpapalaganap ng kanyang mga aral na iniwan niya na tayo ang magpapatuloy sa ngayon, panahong ito. Dahil tayo, ito yung kalooban ni Amang Yahweh.
Mm.
Tayo ang itinakda ni Amang Yahweh. Kaya mahirap man kung minsan bilang isang alagad ng Diyos, pero Nariyan siya eh. Umasa tayo at sumandig sa kanyang mga pangako, sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang presensya na pangako niya, nariyan ako, aking mga anak lagi. Kami ang mangunguna lagi. Tumayo ka lang at ang aking kapangyarihan ang siyang mangingibabaw. Nasasabihin mo, bibitawan ang inyong mga dila, mga labi ay mabubuting bagay lamang. Magmamarites lamang tayo ng mga mabubuti. Ito ang dati, ang dapat natin bitbitin dat lagi sa ating buhay, sa araw-araw nating pamumuhay, na may maisa sa pamuhay natin ang kanyang salita na ating natutunan, na ating napapakinggan. Kahit man sa Santa Misa yan, na tayo ay dumadalo, ito yung isang hamon sa atin, ito yung imbitasyon ng Diyos sa atin, ni Amang Yahweh, na tayo na kanyang mga alagad, lalong-lalo na ipaghahanda natin ang ating puso't kalooban sa lahat ng pagkakataon. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos sa buhay. Dahil ito ang ibig niya na maisapamuhay natin. Ito yung ibig niya na gawin natin. Dati hindi natin nagagawa. Sabi nga ng unang speaker, kahit ako rin po. Ako'y si Marta nung mga panahon na yun. Aligagang aligaga, alalang-alala sa mga bagay-bagay. Walang, pero sinasabi na may Diyos, nananalig, nagtitiwala, nananampalataya. Pero yung pananampalataya hindi lubos, hindi buo. Talagang palubog palitaw. Basta lang masabi na nananalangin, na umaasa na may Diyos. Pero hindi makikita sa ating mga gawa. Dahil abala nga eh, si Marta nga eh. Marta sa maraming bagay na makamundo, sa hanap buhay, sa mga pinagkakautangan, <laughs> sa kung ano-ano pang bagay na pinagkakaabalahan. Yung pala, ang hinahanap ko na kulang sa aking buhay, ito, yung makasama ko ang Diyos at sumaakin at tanggapin siya sa aking buhay. Upang makalaya tayong lahat sa mga bagay-bagay na ating pinagkakaabalahan. Nakagapos tayo sa mga bagay na mga salot na yan, salot ng karamdaman, kawalan, kahirapan, kapighatian, pagtitiis, mga paghinagpis. Amen?
Kahirapan sa buhay. Lahat. Hindi tayo nakalaya dyan pa sa ating lumang buhay. Kaya malungkot ang buhay. Walang kabuhay-buhay. <laughs> Pag nalulubat, lubat na lubat talaga. Kasi walang pang-recharge eh. Walang alam na pupuntahan. Basta lang mag-cross, matulog na, magpahinga na, bahala na. Puro bahala ka. Bahala na. Walang inaasahan Diyos, sinasandigan Diyos. Walang in- sinasandigang kapangyarihan ng Diyos. Pero nung tayong lahat ay narito na, pinalaya na tayo ng ating Panginoong Hesu Kristo sa lahat ng bagay na yan. Tunay na nasumpungan na natin ang mga biyaya at pagpapala niya, mga himala sa ating buhay. Amen?
Amen.
Dahil isa tayo doon sa mga makamundo ang ating pinagtutuunan ng pansin lagi. Nawala ang Diyos sa buhay. Walang, bagamat alam natin na may Diyos, pero hindi tayo doon lubos na umaasa na siya ay may magagawa sa bawat buhay natin. Kaya sa mga panahon na nagdaan, maraming nasayang na panahon, oras at panahon, pagkakataon na pinalagpas natin. Pero nung tayo ay nakatugon na sa kanyang panawagan, sa kanyang paanyaya, sa mga hamon niya sa ating buhay, sa araw na araw nating paglalakbay sa mundong ibabaw na ito, tunay na pinagpala ang bawat isa sa atin. Amen?
Amen.
Talaga, nasumpungan natin yung ginto. Nahukay natin yan dito sa community. Dahil ang community ito maliit man, hinahamak man, inuusig man, pero dito tayo lahat napanuto sa ating mga buhay. Sa ayaw natin sa gusto, iniligay tayo dito ni Amang Yahweh. Para nang sa ganun, mapamahalaan niya ang ating buhay, maturuan niya tayo na ito, mga anak ko, lalo na <laughs> ako, dito ka dumaan sa pinagdaanan ng iyong Panginoong Hesu Kristo na tinatawag nang sa ganun, marami kang papasanin. Subalit sa kabila ng lahat ng yan, magiging magaan lamang ang lahat. Amen? Malakas na palakpak sa ating mga buhay. Lahat, nasumpungan natin yung kagalingan. Kagalingan ng ating espiritu, ng ating kaluluwa, ng ating mga puso na uhaw sa pag-ibig ng Diyos, sa salita ng Diyos higit sa lahat. Ang ating mga espiritu, hindi lamang yung ating physical na katawan ang pinagaling ni Ama.
Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos. Kaya, sa unang linggo ng Adbento, pag pumasok na ang ber ng December, bago natin gunitain ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesu Kristo, tayo ay natuto na kung ano ang dapat natin ipaghahanda sa ating mga sarili. Kahit hindi man nga Pasko eh, inihahanda na natin ang ating mga puso at kalooban lagi, araw-araw. Dahil pinagsumikapan natin yan na mapag-, matutunan, gawin, isapamuhay ng naayon sa kalooban ni Amang Yahweh. Amen? Dahil kahit papaano, nakikita na natin sa ating mga sarili. Siyempre, paminsan-minsan nananalamin na rin tayo. Hanggang saan na kaya ang aking pananalig at pagtitiwala? Lalong-lalo na ang aking pananampalataya. Lalo na, minsan, sa ating mga sinasabi, eh, kakaiba doon sa ginagawa natin. Dahil nasa laman pa tayo. Amen? Tao pa tayo eh. Narito pa tayo sa mundong ito. Subalit, sa kabila ng lahat ng yan, pinagsusumikapan natin na madaig natin, mapaglabanan natin ang lahat ng hamon sa ating buhay bilang manggagawa ng Diyos. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos buhay. Dahil ayaw niya na ni isa man sa atin ay mapahamak na kanyang mga nilikha. Dahil nga tayo, kung dumating man yung tayo ay marami ng pananalapi na ipagkakaloob niya, magagawa na rin natin yung ginagawa ng ibang mga may kaya sa buhay. Makakapagpakain na rin tayo ng libo-libong tao. Ilang piraso lang na pagkain yan, tulad ng ginawa ng ating Panginoong Hesus. Eh, lumabis pa ng ilang bakol. O, apat na libong kalalakihan. Wala pa yung matatanda doon, yung mga kababaihan, mga bata. Pero nag-multiply yung pagpapalang yun dahil sa pananalig at pagtitiwala sa Diyos. Amen? Malakas na palakpak. Ito ang ibig ni Amang Yahweh. Bakit tayong lahat pinipilit niya na tayo'y mapanuto sa ating mga buhay? Dahil hindi na, hindi ito kawalan sa atin na mag-aksaya tayo ng oras at panahon, mga bulsa, time, treasure, talent, kung ano ang ating natutunan, isi-share din natin ang lahat ng yan. Na hindi natin ipagkakait sa ating mga kapwa. Hindi na tayo kuripot, kahit sa palakpak, kahit sa pagsayaw, kahit sa pag-imbayog, kahit sa paglakad, papunta, patungo sa gawain ni Amang Yahweh. Dahil binigyan tayo ng kalakasan. E saan natin ito Gagamitin, siyempre sa gawain niya. Hindi tayo manghihinayang, hindi tayo mahihiya. Sabi nga, makapal na ang ating mga mukha para kay Kristo. Hindi para sa ating mga sarili, kundi para sa kapakanan ng iba, para sa lahat. Amen? Malakas na palakpak. Tayo naman ay mayat maya ay may mga pagsubok sa ating buhay. Katulad ko rin, ang unang speaker. Ako lalo na ngayon, chinek up na yung aking anak, malalaman ko mamaya mag-uusap kami, na pinapanalangin ko na maging tapat naman yung gagamitin Amang Yahweh doktor. Dakila ka, Ama, na manggagamot. Bagamat bilang ina, naroon yung pag-aalala natin dahil malayo sa ating piling. Pero inihandog na natin ang buhay na mga mahal natin sa buhay, bahala na si Ama Yahweh. Siya ang kikilos at hindi tayo mabibigo kailanman. Amen? Magtiwala lamang tayo at manampalataya na siya'y maraming magagawa sa bawat buhay natin. Malayo man, mahaba man ang kamay ni Amang Yahweh. Siya ang Diyos na mayaman sa lahat. Siya ang Diyos na ating dakilang magagamot. Siya ang Diyos ng lahat. Ako si ako nga. Ano man ang ating kailangan eh. Ano man ang ating mga hilingin, ipagkakaloob niya yan. Hindi hindi tayo mabibigo. Lahat ibibigay niya eh. Siya ang Diyos na may-ari ng lahat ng ito. Siya ang Diyos na lumikha ng langit at lupa at ng mga kalawakan na yan at lahat ng mga bagay na yan. Siya ang nagkaloob niyan. Kaya papaano tayo pahihindian ni Amang Yahweh? Amen?
Amen.
Ang mahalaga, buo ang ating pananampalataya. Buo ang ating paglilingkod. Buo ang ating pag-asa na siya lang ang ating paglilingkuran at lahat ng biyaya, mga himala at pagpapala, kasunod na lamang yan. Amen?
Amen.
Dahil alam niya, wala tayong maililihim sa Kanya. Kung ano ang laman ng ating mga puso, ang mga hangarin natin sa ating buhay paglilingkod. Hindi ito para sa sarili natin, para sa kapakanan ng iba. Dahil natuto na nga eh. Kahit papaano, natuto na tayo sa ating buhay. Kaya naroon na yung ating takot. Bago pa man tayo dumalo sa mga ganitong pagtitipon, nagpapalinis tayo ng ating puso't kalooban. Lagi, lagi, lagi. Dahil mayat maya nagkakasala tayo. Amen? Eh, hindi naman tayo superhero na pinadala ni Ama. Siya ang superhero sa lahat sa atin. Amen?
Amen.
Dahil wala eh. Ano pa ang maipagmamalaki natin? Anong mayroon tayo nung tayo ay dumating dito sa mundo?
Wala. Minanang mga kasalanan sa ating unang mga magulang. Pero sa awa at habag ng Diyos, napanuto tayo na maging bukas palad. Bumukas na ang ating mga palad. Hindi na nakatikom lagi. Hindi na <laughs> mahirap unatin. Mabilis na bumukas at umunat para maabot yung ating kapwa. Amen? Amen! Malakas sa palakpak sa ating Diyos. Kaya ako, talagang sabi ko, Ama, wala eh. Ikaw na lang ang aming pag-asa. Wala naman kaming aasahan. Saan pa ako pupunta para umasa kung kanino? Kapag sa kapwa natin, mawawala ang kapwa natin. Ang mawala yan eh. Lumalayo, namamatay, <laughs> nagkakasakit. Kaya tunay na sa Kanya lamang tayo umasa at wala nang iba.
Ito, basa oh.
At ang biyaya at pagpapala na yan ay tunay na padadaluyin niya at ibubuhos niya ng siksik liglig na umaapaw na biyaya.
Sobrang basa oh. Pawis yung iba dyan.
Walang hanggang patungo din tayo doon sa Kanya, sa kaharian.
Isang basa pati buhok ko.
Hindi tayo masasaraduhan ng pintuan dahil pinagsumikapan natin na sundin. Hindi tayo maitataboy. Kapag tayo ay naroon na sa pintuan, handa na tayo sa lahat. Amen?
Amen.
Dahil sabi nga ni Jesus, maging handa kayo sa lahat ng pagkakataon dahil hindi na ninyo alam kung kailan darating ang Diyos sa buhay niyo. Ang magnanakaw na yan, ang tinutukoy niya ay ang pagbabalik niya. Anaway lahat tayo ay handa doon sa kanyang pagbabalik.
Amen.
Amen?
Amen.
So, yun lamang po. Maraming salamat.
Ano po ating brother?
Third.